Hi sir, dito po ba yung Malyari Resort?
Good morning, ma'am. Ah, dito po, ma'am. Bali po, pogi maganda, ma'am. fifty pesos po.
Oh my god.
Um, fifty pesos po, ma'am. Pasok naman po sa maganda po.
Ah, sige sir, dalawa po kami.
Papa, bali, diretso na lang po, ma'am. Doon po yung cashier sa bandang kaliwa po.
Okay sir, thank you.
Thank you po. Have a nice day, ma'am.
What?
Yes, sir.
Ah, ito ba yung ah, Malyares Resort?
Yes, sir. Ah, magsiswimming po kayo, sir?
Oo naman. At ah, balita ko, ang gate daw dito depende sa looks eh. <laughs> Nasaan ba ako dyan?
Hmm. Bali, sir. Side view nga kayo, sir. Tingin kayo dito. Sir, one hundred, sir.
Uh-oh. one hundred? Di ba ako pasok sa fifty pesos?
Yes, sir. Hindi kaya, sir, eh. Bali, one hundred lang po talaga, sir. Sige, sir.
O sige, sige. Pwede na.
Dito po, sir, yung daan, sir. Hello, may pumasok one hundred, ah, baka ipilit fifty. Okay, okay.
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na
Ah, boss. Pwede bang mag-swimming, boss, dyan?
Ay, kakatapon lang ng basura, sir.
Hindi nga, magsiswimming nga ako eh.
Ah, magsiswimming ka, sir. Um, sige po.
Pasok ba ako dyan sa one hundred?
So, one hundred. Hindi po, sir.
Oh my god.
Eh, dyan sa two fifty.
two fifty.
Oh my gosh!
Hindi pa rin, sir, eh.
Eh, dyan sa five hundred.
five hundred. Hindi kaya, sir. Ba oh, bali dito na po kayo, sir.
Eh, dyan sa one thousand.
Pasok sa one thousand po, sir.
Sa one thousand. Bibili lang ako ng tabo. Sa bahay na lang ako maliligo.
Tapos sa kanya, ano ito?